Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, magmumukbang tayo ng gulay. Mga dahon-dahon yan guys. Kain lang tayo ng kain. Kasi dalawang araw na lang magpa-fasting na naman ang pobre. Kaya sige, hataw lang sa pagkain ng kanin. Kasi gutom talaga yung abutin natin <laughs> sa isang buwan na yan. Gusto ko sanang mag-shopping mga guys. Kaso wala pa man sweldo. Mag-shopping sana ba bago mag-Ramadan. Pag Ramadan wala na. Hindi na makapag-concentrate sa ano, pag-i-enjoy sa sa mall o di kaya sa mga palengke. Kasi busy na sa hugasan. Kaso hindi pa binigay yung sweldo. Dapat inisip ni Cordapio na Ramadan. Dapat pinasahod na ako kahit papaano makabili ng kung ano bang gustong ano bilhin, kainin o mga gamit. Sos, Ginoo ko, hindi talaga nag-iisip itong amo ko. Kaya lagi kong hinahabol yan sila minsan eh. Minsan naman maaga, minsan talagang hahabulin mo yan sila. Ngayong Ramadan na ito, nako, mapapagod talaga ako ng todo. Kasi may matanda, tapos may nag-aalaga, yaya ng matanda. Ramadan naman sana, dapat tumulong siya sa mga gawain sa kusina. Hindi, nagmumukmuk lang siya doon sa kwarto. Kwarto nilang mag, ano, magyaya. Naglilinis siya tuwing hapon sa C R nila. Tsaka yung way. Yung way papunta sa C R saka sa kwarto nila. Pero sa kusina, hindi tumutulong. Eh syempre, ako ang naghahanda ng pagkain lahat. Ako naghuhugas. Ako nagluluto, nagpre-prepare. Eh siya wala. Napakasimpleng galaw lang ang, ang ginagawa niya. Parang hindi gaya sa atin na mga Pilipina na ay nako, talagang todo-todo yan, kuskus yan bago mag-Ramadan. Kaya ang pag-abroad guys, bilang O F W mga Pilipino ba, talagang Pilipino ang inaasahan ng mga Arabo. Kasi pag ibang lahi, wala lang talaga silang pake. Kung ano yung trabaho nila, yun lang, iisa lang. Ayaw nila yung ano ba, nagmamadali sila, yung talagang porsigido sa trabaho, naghahabol. Hindi, kaga, hindi kagaya sa Pilipino na talagang sulit ang bayad nila sa, sa mga Pilipina, pasahod nila.
Relax na relax lang yung kasama ko eh. <laughs> Basta matanda, matanda lang. Wala siyang pake, mga hugasan dyan, linisin dyan. Nako. Tapos mag-aano ng sahod niya. Tatanong siya, ay da, pinasahod ka na ba ng ano, amo mo? Kasi wala pa daw siyang sahod. Ha? Paano papasasahurin ng maayos eh? Ano siya? Napakatamad. Kung ako nga na panay trabaho, ano din ang sweldo, delay, late, late din. O siya pa kaya na, nako, sobrang bagal. So, yun lang po. Thank you for watching. Bye-bye. See you on my next vlog. Please like and subscribe. And watch na din sa aking YouTube channel at saka paki-follow sa aking Facebook.